Mama.
Wow! <laughs>
Oh, yummy.
Teka, usapin mo. Teka, usapin mo, te.
Ma, pansit, ma. Ma, pansit, okay? Okay, okay daw.
Pa, oy! Sheila! Mani! Okay? O, okay.
<laughs> Hello ka, ma.
Parang sa ano? Parang sa iPhone.
Nano? Ayan na, May.
Sa sobrang sarap niyang babe, kala ko manok. Kaya ko na ubusin niya.
<laughs> Tan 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 tan.
Ayan yung Cabagan, te.
Ayan. Ah, Cabagan niya may sabaw.
Ito yung, oo.
Ito yung batil.
Wow! Ano, May? Ano masasabi? <laughs>
This is it, pansit ate.
Nasa menu namin yan. This is pansit.
Pansit, pansit. Ayan na.
Ba't? Pang mighty ko to, send mo sa akin.
Ano ulit?
Pang mighty.
Okay. <laughs> Tara na, kain na.
Ano ba talaga ng ano, babe? Yung sabaw ng coffee pagka
Ayan na yung sabaw.
Ano, sabaw.
Saan po inihahalo yan?
sabaw nito.
Pero ihigupin lang po yan, ma'am, ha? Hindi po siya yung ibubuhos. Bali, pagkakain nyo ng batil, ka, inom po kayo.
Ah, okay. Ah, okay. So, hiwalay talaga. Okay po. Thank you. Alright. Smile. <laughs> Ayan, pray na tayo, pray. Armis, go pray.
Tete, ko.
Armis, pray. Father. Mamaya, Father, Son, the Holy Spirit.
Bless us, Lord, in this time you shall baptize us Abba Father,
Give us day, then forgive us our sins. We forgive those who against us. Then bring us to test, deliver us to evil.
Meron Oo nga eh. Okay.
Amen. Thank you, Lord. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Alright. Tikman na natin to.
Okay lang kayo niyan, ma'am?
Ayan.
O gusto nyo lumipat sa long table?
Okay. Okay lang po yan. Wow, thank you.
Ah, akin na tayo. Kaya, okay na sa'yo. Let my spoon fall.
Pakita mo. Yummy, yeah? Yummy, okay. <laughs> Oh, paano, paano kain? Paano kain? Wow! <laughs> Ha?
Ah, ito na, Noy.
Uh, yan. Wow, ang sarap niya na. Okay yan na. Patikim naman niya.
Dalawa, te.
Yum, yum, yum. Ay, oh, pakagat mo sa kuya, pakagat mo. Pakagat mo na sa kuya. Kagat ka raw, kagat, kagat. Ay, ang galing. Ay, hindi. <laughs> Kay Ian, sa'yo. Ah.
Saka na po, te.
Ah, go, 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 go.
Kaya, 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 kaya. Kain tayo, kain. Ano to? Cabagan to? Ito Cabagan?
Cabagan.
Cabagan yung sabaw.
Wow! Ito, igaganon to.
Yan.
Wow! Amazing.
Ah, tumatalo. <laughs>
Hawakan ko kaya muna yun, te.
Sige na, okay lang yan. Kain ka lang.
Tapos ito, ang ano na ito, paano makainin kasi ito?
Halo-halo na. Ah, ano ito? Wow! May itlog. Kain mo ba? Sarap! Ito, ito.
Sarap.
Kain na, kain na.
Ate, pa, pa, para saan ito?
Ah, timplahan mo po ng toyo, ma'am. Kasi ito yung suka. Timplahan mo yan. Tapos,
Ipagsasama-sama.
yung suka. Saka ito.
Yung suka, ito lalagay dito.
Yan, toyo.
Tapos ilalagay dito.
Yan. Opo. Sa kada kain mo lang, ma'am.
Ah.
Kada kain. Tapos, saka mo lang gamitin. Dalawang ganyan lang sa bawat. Dalawa.
O, kain na muna tayo mga kapatid. See you later.
Kaya ito, kaya ito sausawan mo ito.
Okay. Thank you, thank you.
Busog na busog ako.
<laughs>
Ang bigat na tiyan.
Ang konti lang ng kinain mo, oh. Tama, oh.
Konti, ang dami na nito, oh. Kalahati. Tapos may kumuha pa ako dito.
Ano mas masarap?
Sa akin ito.
Ah.
Pansit. Pati ano, pating
<laughs>
plato ni, ano, pating pansit batil patong.
Batil patong.
Oo, patong. Ito, Cabagan. Ito yung Cabagan, ito.
Cabagan. Yung may sabaw. Yan.
Ito yung pansit batil patong.
Masarap na. Nag-ice tea ka kasi kaagad. Kain ulit tayo rito next time.
Oh.
Alam mo na. Anong gagawin mo bago ko, bago pumunta rito?
Hindi ako mag-aano, almusal. Tanghalian.
<laughs>
Merienda diretso na.
Oh, sige. Hanggang sa muli. See ya! Yeah, kain po, kain, kain. Batil patong.
Oo, patong. Ito, Cabagan. Ito yung Cabagan, ito.
Cabagan. Yung may sabaw.